Los Angeles Lakers masisecured ang third seed kapag nanalo bukas sa O K C at Stephen A. Smith siguradong matatalo daw bukas ang Lakers. Pero bago yan, balik sa road trip ang Los Angeles Lakers at dalawang beses nilang makakaharap ang Oklahoma City Thunder sa loob ng tatlong araw. Ito na ang huling dalawang laban nila kontra O K C ngayong regular season, kung saan lamang ang Thunder sa season series na may one and zero record. Napakahalaga ng huling linggo ng regular season para sa Lakers dahil sa limang natitirang laban nila, malalaman kung anong seeding ang makukuha nila sa postseason. Sa panalo nila kontra Pelicans kahapon, may kartada ng forty-seven and thirty win-loss record ang Lakers at kasalukuyang nasa ikatlong pwesto sa Western Conference. Kung mananalo sa lahat ng natitirang laro ang Golden State Warriors, kailangang manalo ng Lakers ng apat sa lima upang mapanatili ang ikatlong pwesto. Pero hindi ito magiging madali dahil susunod nilang makakalaban ang Thunder, ang pinaka-consistent na koponan sa buong liga ngayong season. Nakakabilib ang O K C na may siyam na panalo sa huling sampung laro. Kahit natalo sila sa Houston Rockets kamakailan, kumpiyansa pa rin sila bilang clinched na ang first seed sa West. Mas mahalaga ang laban ngayong linggo para sa Lakers kaysa sa Thunder. Ngunit hindi basta-basta magpapatalo ang batang koponan ng O K C. Upang manalo, kailangang maglaro ng pinakamahusay ang Lakers sa opensa at depensa. Kilala ang Thunder bilang may pinakamahusay na depensa sa liga at pangatlo sa opensa. Kailangan ng solidong performance mula kina Doncic, Lebron James at Austin Reaves kasama ng kontribusyon mula sa bench players tulad ni na Dalton Knecht na nagtala kahapon ng twelve points at Gabe Vincent at Dorian Finney-Smith. Magiging X-factor nga ng Lakers ang kanilang shooting bukas sa laban nila, lalo na isa ang O K C na may malakas na frontcourt. May mga N B A analyst naman ang nagbigay ng prediksyon sa magiging laban ng Lakers sa O K C. Ayon nga kay Stephen A. Smith, sigurado nga daw siya na masisweep ang Lakers ng O K C sa kanilang season series. Wala nga daw laban ang depensa ng Lakers sa malakas na opensa at depensa ng O K C, lalo na si S G A ay naglalaro ng pang M V P caliber ngayong season. Dahil dito may mga fans ng Lakers ang hindi natuwa sa prediksyon ni Stephen A. Smith at sinasabi na masyado nga daw na minamaliit nito ang Lakers at nagpapaka-haters lamang ito. Mahirap nga talunin ang O K C sa kanilang home court, pero kung maglalaro ang Lakers na parang playoff na ito, may pag-asa silang manalo. Ngayon na ang tamang panahon para patunayan ng Lakers na handa sila. Panahon na para sumagot sila sa hamon. Samantala, nabawasan nga ang mga minuto at nagkakaroon pa ng D N P status si Dalton Knecht sa Lakers. Ngunit kahapon ay natapos na nga ito matapos na paglaruin na rin siya sa laban kontra sa Pelicans. Sa loob ng twenty minutes ng kanyang playing time, nagtala si Knecht ng twelve points, kabilang narito ang isang nakakabilib na eight straight points sa unang quarter. Kasabay ng kanyang magandang performance ay ang papuri mula mismo kay Coach J J Redick na nagsabing hindi siya binibigo ni Dalton Knecht sa tuwing binibigyan nila ito ng malaking playing time. Ayon kay Coach Redick, naniniwala siyang malaki ang maitutulong ni Knecht sa koponan, lalo na sa paparating na playoffs. Gayunpaman, hindi pa rin nangangahulugan na pananatilihin nila si Dalton Knecht sa lineup sa off-season. Ayon sa isang source, may rason kung bakit hindi siya masyadong ginagamit sa mga nakaraang laban. Ang dahilan nga dyan ay may plano umano ang Lakers na i-trade si Dalton Knecht sa darating na off-season. Gagamitin nga umano siya bilang asset upang makakuha ng isang defensive player at makakatulong sa kanilang frontcourt. At isa na nga dyan ang matagal na nilang target na sentro na si Naz Reid ng Minnesota Timberwolves.
Alam ng Lakers na hindi basta-basta papayag ang Timberwolves na mawala si Reed na posibleng maging free agent, kaya't inaasahan na magaganap ang isang sign and trade deal sa darating na summer. Sa ngayon, habang patuloy ang magandang ipinapakita ni Knecht, nananatili pa ring malaking tanong kung magiging bahagi pa rin siya ng long-term plans ng Lakers or kung magiging bahagi siya ng isang malaking trade package.